Good morning sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so dito na naman tayo para makapag-share sa inyo ng ating ginagawa about sa pag-assemble ng sidecar mga kawilder, ano. Ayan, so pero bago gawin natin yan mga kawilder, so sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, uh, please subscribe, pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Ayan, so nais ko muli magpasalamat sa mga masugid kong taga-pagsubaybay ha dyan sa ating Life of Bert channel. Ayan, so thank you, thank you po sa inyong lahat mga kawilder. Saka sa lahat ng mga nag-subscribe, ayan, so maraming maraming salamat siyempre sa inyong lahat mga kawilder. So ingat po kayo palagi. Ayan. So mga kawilder, tara, wag na natin patagalin at tayo'y nagmamadali lamang din sa ating gagawin. Ayan, so tara mga kawilder, samahan nyo na ako. So ngayon naman mga kawilder, ang i-share ko naman sa inyo, ayan. So maglalagay tayo ng molye. Ayan na pala yung molye natin. Ayan, na assemble na siya. Ayan oh. Ayan, kung mapapansin nyo, napakahaba. Ayan, napakahaba ng sulid. Ayan, na ating pinakakabitan. So dito tayo maglalagay ng molye sa bandang side mga kawilder. Ayan. Tapos mag-a-align tayo ng side wheel. Siyempre ikakabit na rin natin yung side wheel. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder at ating sisipatin magaling. So ayan. Siya nga pala mga kawilder, ah, ito okay na yung pagkakakalang ng sidecar natin, oh. Ayan, so kung mapapansin nyo yung nibil natin, ayan, nakasintro na yung tubig, ano. Ayan, so okay na siya. Ayan. So kakabitan natin to ng molye at saka side wheel. Ayan. Yung side wheel nga pala mga kawilder, ayan, so kinabit ko na sa frame. Ayan, naka-align na siya sa frame. Ayan. Para molye yung ating sisipatin magaling. Saka ito, nailagay na rin natin tong swing hub niya. Okay.
So ayan na mga kawilder, na ikabit na natin yung molye, no? Ayan, ayan ang forma niyan mga kawilder, oh. Ayan. So make sure na pag nilagay natin yung side wheel na yon, hindi sasayad dito. Hindi tatama. Ayan. Ayan. So ganun lang mga kawilder. Ayan, oh. Okay, may kalang tayo. Okay, so ang gagawin natin, maglalagay na tayo dito ng mga brace mga kawilder. Ayan, dito, dito. So stay tuned lang mga kawilder at i-ano natin yan. Lalagay, maglalagay na tayo ng mga brace. Saka natin ipakikita sa video, okay? Ayan, sa video mga kawilder, na diretso na ng video, okay. Ayan, so <clears throat> stay tuned lang mga kawilder. So ayan na mga kawilder, naikabit na natin yung mga brace niya. Ayan. So pansinin niyo mga kawilder yung brace natin. Talagang pagkaya na ipinulweld natin yan, talagang napakatibay niyan mga kawilder. Ayan. So yan lang ang forma, oh. So dito napakataas yan. Ayan. Napakataas yan. Kaya hindi yan sasabit, sasayad sa mga hams na yan. Ayan mga kawilder, oh. Ayan. Yan ang diskarte ko ng pagkakabit ng molye. Ayan. Talagang ano yan, pang heavy duty yan mga kawilder. Ayan, oh. Ay, yung molye natin malapad. Ayan. Yan yung mga pang ano, pang four wheels. Ayan. Okay. So yan lang mga kawilder. Uh, sana nakatulong sa inyo ang video ito. So kung nagustuhan nyo ang video mga kawilder, eh, kung di pa kayo nakakapag-subscribe, so subscribe nyo na po. Saka pa-click na rin ang notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video. Ayan. Ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder sa panonood nyo. Ayan. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Ayan. Ayan. Siya nga pala mga kawilder, ang pagkakabit natin ng molye na to sa labas. Ayan o, bandang labas yan ng pinaka sidings. Ayan. Sa labas ng sidings yan nakakabit. Ayan. Okay.
Ayan o. Okay. Ayan ang ating diskarte.